Tay! Tulong! Tulong! Tay! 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 Tara na tayo! May sunog dito tayo! Umalis na tayo! Tay!
Ano? Huwag mo pakialam sa pagtulog ko!
Tara na, miss! Tayo, sumusunog dito tayo! Umalis na tayo, tay!
Umalis ka mag-isa mo! Hindi ko kayang iwan tong bahay namin ni Agnes!
Patay na siya! Matagal na siyang patay! Umalis na tayo dito!
Kundi dahil sa'yo, hindi mamamatay ang asawa ko!
Tay! Umalis na tayo!
Ha?
Tay!
Kundi ka pinanganak, hindi mamamatay ang asawa ko!
Tay! Umalis!
Alam mo yun? Umalis ka na! Salot ka! Salot ka! Umalis ka!
Tulong! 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 Si tatay! Basta! Tulong!
Mama! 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 Mang Paul! Mang Paul! Nasaan si Mama?
Umalis na, hindi pa bumabalik.
Ha?
Kasama yata si Apo Kano.
Ha? Halika, tulungan ako kita!
Teka lang.
Apo!
Ang sandali, teka lang!
Oh, tama na! Delikado!
Kidlat mo!
Delikado, Mang Paul!
Ang ito, may gamit pa ako sa loob!
Malakas na yung ulo ko! Tama na!
Delikado! Halika na! Halika na!
Hayaan mo ako! Sandali lang! Sandali!
Mang Paul!
Si tatay na doon!
Tol, ano pa ginagawa mo dyan? Tara na!
Tara na! Si tatay na doon!
Alam mo na yun! Mang Lando! Mang Lando! Mang Lando!
Sig, tara na, Sig! Tay!
Tol, tara na!
Tatay!
Tara na, Sig!
Tay!
Sige na!
Tay!
Kaya, Mang Paul?
Kaya ko. Si Lola, si Lolo.
Andito, andito.
Okay.
Kaya?
Ay! Salamat, Kidlat.
Wala na yung pera natin. Nasa kabila eh.
Mahalaga ligtas na. Ano ko? Asan na yung mga anak ko?
Nangyari dito?
Ay, mga anak ko!
Hinabol kami ng mga tanod eh. Bumalik na kami dahil may sunog.
Wala na tayong bahay! Wala na! Wala nang natira! Wala na tayong bahay!
Oo, bawal di ka, bawal di ka!
Sir, sir, may naiwan pa ho doon yung nanay ko.
Kami nang bahala!
Si Apo Carlos, sir, ako na ako maghanap, sir!
Delikado! Delikado!
Sir! Tama na, hayaan mo na sila! Hayaan mo na sila! Sir!
Kidlat, nakita mo yan ako? Wala nang natira!
Ongoing na. Mabilis kumalat yung mga apoy dahil puro kahoy naman sa mga bahay.
Good. Just make sure na hindi matatrace sa atin yan.
Of course. Everything is under control.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa mga taga-Riles?
What you should have done. Pero hindi mo kayang gawin. Nothing like burning them in good old fire. Para maging desperado sila magkapera. Rendon! Come back here!
Sunog. Ano may sunog ah?
Alam mo, wala kang sinabi sa akin na ganito kalala yung gagawin natin. Akala ko ba mananakot lang tayo? Bakit? Hindi pa ba sila matatakot after ito nangyari sa kanila? Paano kung may namatay dyan? Grabe na talaga si Ma'am Scarlett.
Bayad ka, kaya huwag kang magreklamo. Kung hindi mo pala kaya yung trabaho mo, mag-resign ka na.
Kilala ko kayo ah. Mga tauhan kayo ni Scarlett. At kayo ang nagpasunog ng riles? Mga walang hiya kayo? Oh!
Habulin mo! Huwag mo hayaan magsumbong yon!
Hey! Saan ka pupunta?
Ayaw sumagot ni Mama Ima.
Ang mahalaga, ligtas siya. Pero sa amo ko noon niya, wala pa. Hindi ko makita asawa ko.
Hindi, sinabihan ko na po yung mga bombero na hanapin si Apo. Huwag ko kayong mag-alala.
Meron dito! Marites! Doon, doon, doon sa kaliwa! Mario! Doon, doon sa kaliwa! Mario! Bilis! Bilis, mga kasama! Dali! Doon! Sige, diretso! Diretso! Diretso niyo ito! Oh!